Hi guys! Samahan nyo nga naman ako ngayong araw. Hi guys! Bali kagigising ko nga pala dito at wala nga pala kaming pasok dahil nga pala sa init ng panahon. Ay syempre kasi ano naman ang e-above na to be. forty-one degrees Celsius nga pala kami ngayon guys, pero tignan nyo nga naman yung panahon ay parang hindi naman umiinit. Eto nga pala guys, pinagluto nga pala ako ni tatay muna dito ng kakainin namin ngayong umaga. Bali guys, ang ulam lang nga pala namin ngayon is okra at saka sili. Bali dito naglagay na nga lang muna pala ako dito ng mantika naman. Noong nga pala mainit na ang mantika, inuna ko na nga pala tong okra na iprito. Bali guys, natatakot pa talaga ako dyan magprito dahil nga sa talsik ng talsik yung mantika sa akin. Paano ba naman sa katangahan ko guys, itingnan nyo kahit basa pa yung okra ay sinut ko na lang agad dun sa may mantika. Nung kumukulo naman na guys, ibinabaliktad-baliktad ko lang nga dito para naman maging okay na at makain ko na mamaya, mabising na ko ne. Sinunod ko na nga din pala agad dito yung sili guys para naman mas masarap talaga pag may okra tsaka sili. Grabe guys, mas masakit pa nga pala dito yung talsik ng sili kaysa dun sa okra. Nung okay naman na guys, sinunod ko na nga lang pala tong tuyo. Bale guys, kung hindi nga po pala kayo maulam ng ganyan ay try nyo nga at ang, ang sarap-sarap nga talaga niyan. Ang sarap nga talaga niyan guys, mas lalo nga talaga pag hinaluan mo ng suka at isawsaw mo pala dun. Bale naman dito guys, is nilabas ko na nga din pala ito. Tignan nyo nga naman yung dalawa kong pamangkin is naghihintay na nga pala ng pagkain. Sana all. Eto na nga, eat well muna kami dito guys. O diba, ang sarap talaga ng ulam namin. At bigla nga palang nakikain tong batang ine. Ang sungit naman ng batang ito. Ginugulo ko naman kasi. Paano ba yan? Tignan mo naman yung kita niya sa akin, boy. Kasungit, boy. O, diba? Pa-side eye, side eye ka pa dyan, boy. Gusto mo bang kunin kang pagkain mo? Siris! Bale guys, pagkapunta ko nga pala sa kalsada at eto nga yung mga bata, nakita ko nga pala ang ingay kasi nila. Bale guys, nag-stop nga pala sila dito sa tapat ng bahay namin. Bale, tinanong ko nga pala kung saan sila pupunta at sinabi naman nila gagala daw sila. Kaya nga naman dahil tapos naman na ako sa mga gawaing bahay ko at eto nga hiniram ko yung bike ng kuya ko. At eto nga sumama na nga pala ako sa kanila dahil nga sobrang namimiss ko na sila kasama. Nung grade six nga pala ako ay sila lang nga pala yung mga barkada ko noon. Pero nga pala nung nag-high school na ako guys, at eto na nga nag-iba na nga pala yung mga barkada ko. Gusto ko nga din silang samahan kapag minsan kaso nga hindi na pwede dahil ubing-ubing na kon George. Ay be, wag kang umasang matured ka be, immature ka pa be. Bali ngayon sa baryo nga namin guys, madami na nga palang nagdadalaga din kaya sila-sila na nga din pala yung magkakasama. Ay bali nga pagkatapos ko naman nagbike-bike at nag-exercise lang nga ako, ito nga si ate pupunta nga pala daw kami sa school namin dati. On the way na nga pala kami dyan at ito nga kabilis nga talaga magpatakbo, kala mo naman kung pupuntang heaven.
At kitang-kita nyo nga talaga kung gaano kabilis mag-drive yung ate ko dahil tignan nyo yung mukha ko, sabog na sabog na ako dyan. I-fast forward na nga pala natin guys, andito na nga pala po kami. Bali guys, dito nga pala ako nag-aral nung elementary pa lang ako. Santo Domingo Elementary School nga pala po ito. Pagpasok ko nga dito guys, napansin kong dami nga palang nagbago. Sobrang nakakamiss nga talaga yung pagka-elementary kaso hindi mo na maibabalik yun. Kaya ngayong high school na ako guys, sinusulit ko na dahil hindi na yung maibabalik. Bali sa atin, nagpirma lang nga ng card at dahil nga nabuboring ako, dumiretso na nga pala ako dito sa playground. Dito nga dati kami naglalaro guys at dito nga pala talaga kami nag-uuntugan ng mga kaklase ko dati. Sobrang daming memories namin dito guys kaya talagang mamimiss namin tong school na to. Yung mga teacher nga din dito pala guys, ang gagaling nga din pala magturo. Dahil nga tututukan ka talaga nila dito. Fast forward na nga pala, nakauwi na nga ako at eto nga sinuklayan ko na agad tong pamangkin ko dahil tapos na nga pala siya naligo. Uminom muna nga pala ako dito ng Pepsi dahil nga nauuhaw na ako at nagugutom na din ako dyan na banda. Biglaan nga palang dumating dito yung ate kong ikakasal sa Sabado, o diba? Uminom nga muna pala ako ng milk tea na binigay niya. Ay salamat! Nagituno nakpay lang garod mo't guys ti mais.
Hi guys, tapos na tayo naligo. O, di ba naka-red pa tayo, bangga. Hmm? Dibado ko. So guys, gamit muna tayo ng sunscreen. Ito po yung lagi kong gamit, di ba? Let's go.
O, di ba bigla ang nakaligo na yarn. Nag-unbox nga muna pala kami dito guys nung in-order ni nanay na shoulder bag. At sobrang ganda nga naman talaga neto, promise. Akala ko nga talaga nung una is pangit pero ito nga talagang kinalabasan, ang ganda at nagustuhan nga pa nila. Bale guys, sila ate nga lang pala guys, kumuha nga pala sila ng silyasi tsaka yung suka at soy. At eto na nga guys, may nakita pa nga pala ako dito ng anak na daga. Kamukha nga pala neto yung ate ko. O diba ang cute, parang siya pero mukha namang daga. At hanggang dito na nga lang muna tayo mga mare. Salamat sa panonood.